Papasok kami guys sa may gate. Sa may Winter Wonderland. Winter Wonderland daw yan.
I should don't be a bus.
Tapos sa kabila, yan. It's alright, babe. I can see.
Yeah, okay, we have to tell us when we're stopping because we don't know.
And if you get lost, have you got money on you?
Then I lost. Yeah.
Listen, we stick together, okay?
Yeah,
I want you to have
Ang dilim dito guys. Ang dilim sa may entrance. Malayo-layo pa kami. Marinig mo ang mga tao guys.
Do you know what? If you were thinking of like giving us time, but I feel like we've had a good amount of um.
Welcome to Hyde Park Winter Wonderland. Please have your tickets ready for scanning and your bags open and ready to be searched. Please be advised there are currently no more tickets available for this session. If more tickets become available, you will be able to purchase them from our website. If you have pre-booked a Bavarian Hall table package, a hospitality package, or have an anytime entry ticket, please use the dedicated entry lane. Please keep your personal belongings close to you at all times. Thank you and have a great day.
Grabe guys, ang daming tao. Yan. Hindi kami nakapasok kasi akala namin magbibenta din sila ng ticket dito. Kaso lang, pagdating namin, ang daming tao, naubusan ng ticket. Kahit sa online. Kaya wala kaming magawa. Maglayas. Time check. Ano ang oras? What time is it now, Mia? Do you know what time, eh? No? Hindi ako sure sa oras, guys. Ang ingay ng mga bata. Yan ang mga tao. Grabe. Kaya walang bakanting ticket.
Hmm, lahat ito guys, papunta ito sa Winter Wonderland. Yan. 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 Pupunta lahat yan guys sa ano, manonood. May maraming mga ano games doon. Ah, uh, entertainment, mga rides, skating. Kami, maghanap na lang kami ng restaurant. Time check, ala, alas ano, five, five something sa hapon. Pero gabi na siya. Madilim na dito guys ang five o'clock. Yan. Daming tao. Tinatry namin sa online. Wala nang bakanting ticket. So, hanap na lang tayo ng ano, restaurant para mag-dinner. Ito ang London guys. Grabe ang kabisi. Busy-busy ang London. Kahit inuubo guys, sumama pa rin ako sa kanila. Kasi, basta nandito lang yung may kasama ako, okay lang. Yan. Ang daming tao. Yan guys, lahat ng yan, papasok yan dito.